Okay mga idol, so uh, ano, uh, bibigyan natin ng katuparan yung uh, wish ng isa nating estudyante, ano po. Uh, kaya pumasok sa atin dahil uh, gusto niyang bumili ng uh, cellphone, ano po. So,
Ay, sir, gusto mo, ay mahilig ka manood? Nanonood, sir.
so nandito tayo sa ano, sa Infinix. Solano lang po ito.
Kung mahilig ka sa anime, mahilig ka sa anime, sir, download ko lang to, sir, for free. At uh, tapos kaskasin mo to, ilagay mo siya sa may redeem ko. Makakapanood ka doon ng libre. May Tagalog dub pa. Mga anime, mga movies. Yan lang kasi free ko ngayon. Tapos scan, picturean mo to mamaya. Scan mo to para may free kang six, uh, one year and six months na warranty. Tapos six months na replacement ng L C D, sir. Pagka nabitak yung L C D mo, sir, basta hindi mo sinadya, papalitan, sir, libre.
Okay po.
I-register mo lang, sir, dito. Pipicture kayo kasi mismo magre-register. Picture lang.
Okay, so ito yung uh, napili ni Kuya, ano po, uh, Vivo Y one hundred. So ang presyo po nito ay ten thousand nine hundred ninety-nine. So piso na lang at eleven na.
Sir, binigay ko na yung card, no?
Natanda naman yung baga na, yung card.
Ano sir? Ganito siya, sir.
Wow.
Space Black. Set up natin.
Kita mo na.
Mobile Legends lang nilalaro mo. Wala na iba. P U B G, P U B G lang nila.
Marami. <laughs>
Genshin Impact kasi pan siya eh. Uh, playable naman siya pero hindi siya ganun ka-smooth.
Sweldo niya. Sweldo niya sa akin.
Ay, boss kanya.
<laughs> Sa construction. Pinasok ko.
Oo, mas maganda yung bata ka pa eh, alam mo na. Mas may, mas ma, mas mahirap pang makuha. May mga bata na hindi alam ang hirap ng pera.
<laughs> uh,
Paglaki eh, mabilis nang mawala yung pera sa kanila kahit kumikita.
Pangalan na lang po, tsaka address, sir.
Gerald Chance.
Ikaw na lang po. Ito po, pangalan tsaka address.
Ito, nakaset up na yung sinasabi niya kanina. Click mo lang yan. Kung gusto mo naman, i-on natin yung
Man? Bawal ah. Bebo ata, bebo. Bey, bebo.
Yan mga idol, so uh, nabigyan na natin ng katuparan yung uh, uh, wish ng ating isang estudyante. Ano po? So si Kuya is fourteen uh, years old po. Ano po? So hindi naman natin siya bibigyan ng uh, mabigat na trabaho, ano mga idol. Ah, uh, taga-check siya ng attendance, taga-prepare ng uh, ano, merienda, sa sa maintenance, tagalinis. Yun yung uh, madalas na ginagawa niya, ano po. So eto na, nabili na natin yung cellphone niya. Uh, kailangan niya na ito sa ano, sa pag-aaral, lalong-lalo na sa games, ano kuya. <laughs> Hindi naman, mas gagamitin mo yan sa pag-aaral, ano.
Damot sumarno laptop.
Okay.
Two months na sahod. Ako ang susunod, laptop.
So uh, mas masarap mga idol yung uh, uh, bibili ng gamit na pinaghihirapan, ano, para mas iingatan ito.
Shut down.